Ayan, good morning po sa ating lahat mga karosyel, mga kalangga. At ngayon po ano, twenty-three ang uh, petsa po ngayon ano, at uh, bukas ay bisperas na. Pero sa ngayon po ano, patuloy pa rin po kami sa aming mga pag-aayuda sa mga beneficiary po ni Dodong. At uh, ngayon papunta po kami ng medyo malayo-layo yun sa <clears throat> Paracale, tapos sa Panganiban. So ngayon po mga kalingap, samahan niyo po kami at kasama po namin si Reychelle. At uh, hindi po namin alam kung <clears throat> saan pa kami pupuntang iba. Kaya ayan po mga ka-Rochelle, samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan. Ayan, marami pong salamat sa lahat at uh, siyempre po ano, ha, bago po natin, sana wag po natin kalimutan na suportahan po ano ang Rochelle team at ang uh, Roboys. Ayan, uh, ang uh, pamilya po ni Kalingap Awi. Sana po wag po natin kalimutan na suportahan. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan, bye-bye na muna po. Ayan po mga ka-Rochelle, nandito na po tayo sa Kambingan para makapagpananghalian po. At uh, meron ng uh, ayun, twelve o'clock na po mga ka-Rochelle. Po na po tayo. Mananghali na muna po tayo. Ayan. Siyempre po kasama po natin si Dodong, uh, si B J S Game, Justin Aguirre, Alex Librada. Ayan po, uh, kami pong uh, lima ngayon. Ayan, marami pong salamat mga ka-Rochelle sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming mga ginagawang mga vlogs. Lalong-lalo na po sa Maglangga, no? Huwag po natin kalimutan na i-support po ang dalawa, uh, Reychelle Morales Vlog. Siyempre po, huwag po natin kalimutan. Ayan po mga kalangga, uh, kuhan po na muna tayo. Kain muna tayo. Ayan.
Wala nang adobo.
Ano pa daw to? Sa akin ito. Kain muna tayo mga karote. May bulalo kayo dito, ate? Anong may sabaw niyo dyan? Ayan, sila.
Te, ampalaya, te.
Tulaing oh.
Ito yun.
Ate, isang sinampalukan.
Ano yun eh?
Ampalaya.
Ano yun?
Magkakasama kami.
Saan?
Yung labong, ay labong.
Labong. Yan yan, oh.
Ang liliit ng
Ampalaya po. Kano sa manok, te?
napakakuha naman ng kuha nga dito.
Huh?
Sobrang liliit pa ng kuha. Ay, ito nga pinak Pinakbet. Ayan yung
Ang palaya sa akin yon. Ayan nga sa akin nga po yun.
Sinampalukan natin ah.
Ilan po sinampalukan?
ano to? Siyempre.
Makikingi na lang kami doon. Kakain muna kami dito. Siyempre.
Ayan po mga karusyel, nandito na po tayo sa bayan po ni Nanay Luz. Ayan po, ah, ayan yung sasakyan na yan, yung ah, dala-dala natin. At ako muna po ang nag-drive niyan. Kasi wala, wala na si Si Toto hindi na po sumama. Si Victor wala na rin. At uh, alis na po sila. Papun pumunta na ata sila ng Maynila. At nga po magkakasama pa rin kami ng B J Skim, uh, Alex Librada. Uh, ayan. Ngayon po ano, twenty-three na po ngayon at uh, bukas ay desperas na po ng Pasko. Kaya uh, sa ngayon po uh, halos lahat po ay napupuntahan po natin, pinupuntahan para bigyan po ng mga pang uh, media notes po nila. Ayan, maraming salamat po mga karosyel. At uh, siyempre kay Roel of Malalag, kay Dodong, dahil uh, talaga pong uh, sinisikap niya na mabigyan lahat ng mga beneficiary ng mga pang pang media notes. And marami pong salamat at uh, samahan niyo po kami dito sa aming mga ginagawang misyon.
Mamaya maya.
Ayan po mga, siyempre po mga kalangga, mga karosyal, ano, uh, magkakasama po kami lima ngayon.
Ay.
Ayan.
Grabe ang tulog ng mga kasamahan natin mga karosyel. Talagang mga pagod. Ah, kasi ang haba po ng biyahe namin, ano, galing kami sa Panganiban. So mga pagod na yan. Yung labasan ng hangin. Yung labasan ng hangin. Ayun sa ngayon po ano, nandito pa tayo ngayon sa Mercedes. At ikaapat na kuha na po namin ito, ikaapat na beneficiary ngayong napuntahan. At uh, kanina po galing kami doon sa Panganiban. Ito siguro last na muna ito kasi medyo gabi na po. Ako yung nag uh, dito sa sasakyan. At uh, sila Dodong po, sila magkasama sa loob. Sila na lang sumama kasi walang uh, magbabantay dito sa sasakyan. Ayan po mga karosyel, uh, magandang umaga po sa ating lahat ulit. At uh, sa ngayon po mga karo, kalanggano, nandito po tayo ngayon sa kay Nanay Maruya. At uh, kasama po natin ang Raw Boys. Ngayon po mga tahimik ay mga madami po kami ngayon magkasama ng mga Raw Boys. Si si Dodong, si Victor, si Alex, si B J Kim. Walo po kami ngayon mga ay di Anim po, anim po kami ngayon. Yan ang saya ano. Uh, wala lang po dito si Regan at saka si Al, si Justin. Yan po mga kaRochelle, mga kalangga. Samahan niyo po kami sa aming uh, bag bagong vlogs. Ayan po sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-support sa aking channel. Please po, pa-support naman po at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat kong uh, ginagawang mga video. At uh, yun po, uh, huwag po natin kalimutan na suportahan siyempre ang uh, Team Ro Roel po, Rochelle. Siyempre po, uh, ang Team Rochelle, huwag po natin kalimutan na suportahan. At siyempre si Reychellemoralesvlogs. At ang uh, Team Roboys po, <clears throat> huwag po natin kalimutan na suportahan. At uh, sa ngayon po, nandito po tayo ngayon kay Nanay Maruya. At uh, nandun na po si Dudong. Sa ngayon po si Toto, wala, ako na muna po yung nagdra-drive ngayon. Ayan si Toto kasi ngayon palagi na pong may mga activities <laughs> na mga ginagawa. Mm, kaya ayun po. Okay lang naman po ano, dahil siyempre kapag may ginagawa sila, eh, nandito naman po tayo, marami naman driver dito. Kaya tayo po ano, si Bongo hindi pa po tapos. So okay po mga karusyel, mga kalangga, maraming salamat po sa lahat ng mga nag uh, sumusuporta ano, at uh, samahan niyo po kami sa aking bagawing sa ating uh, panibagong vlogs. Ayan, marami po salamat. Ah, mga Rochelle team dito, mga Robos po nandito po ngayon, mga kali, mga karusyel, oh. Sus, Ginoo. Saan po kayo galing?
Yan.
Bundok.
Awa man po mga kunya, biruon mo para mga basa-basa yung mga kunyo, mga sa sapatos mo.
Magano sana kami, manguha ng
Ang abot tuhod.
No. Abot tuhod.
baka dun sa kabila, bayo.
Tapos nagbibiskwit ka lang bro.
Hmm.
Ano nga yung pangalan mo?
Aumagahan, tanghalian.
Ikaw si, di ba ikaw si B J Kim?
Oo, ako yun.
Huwag kang kawawa man po.
May official yan.
Kawawa mo, so, na, nananangali ka lang ng ganyan.
Baon ko twenty.
Buti siya may baong twenty, ako wala.
Sus, kawawa. Ikaw bro, ay, akala ko si ikaw si Sunshine.
Tubig.
Tubig lang.
Ay, ikaw ba si Sunshine?
Hindi. Alam mo kaninong da- jacket to? Ay, kapote?
Mm.
Ay, Kuya Regan man to.
Kay Sunshine. Ay, oo nga. Ano. Ay, ka, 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 para,
May sekreto yan.
Pink na pink ano.
oh, pink na pink.
Sabi ko sa inyo, si Kuya Regan may tinatago yan.
Alam mo, si Kuya Regan, may pagka-sunshine din yun.
Sunshine?
Wag,
Oh, siya.
Uy, hindi ako may sabi niyan ha.
wag, wag, wag mo,
Minaratos mo.
Minarites mo si Kuya Regan, yari ka.
wag, wag ka maingay.
Sabagay bro, bakit ka ba naman magkakapote ng pink na pink?
Hmm. Bro.
Diba?
Hindi.
Oh.
Ang sabi ko, may pagka-sunshine.
Hmm.
Hmm.
Pero, sabi nila, ang tunay na lalaki nagsusuot ng pink.
Oo, at saka naglalaba.
Oh,
Tingnan mo ako, hin, nil, mas higit pa ako dyan eh.
Hmm.
Kung ikaw lang light ka lang, ako talagang namumuro.
Namuma, namumula.
oh, namumula.
Namumula.
Namumula ka na.
Kasi ako talagang sulit.
Hmm.
Siyempre, sulit.
Siya, may pagka pa lang.
May pagka, ano pa lang.
Oo, may pagka.
Kaya sabi ko, mayroon akong tatlong naaamoy sa Roboys. Pero walang bakla sa Roboys, ha.
Hmm.
Meron akong naaamoy.
<laughs> Ako, amoy-amoy na eh.
Damo lang.
Huwag akong parinig, porque wala akong, wala akong libre. Mga karosyel, ganito lang kami dito.
<laughs> Ayan po mga karosyelo, siyempre mga pagod vibes lang din po.
Ito yung lakad namin.
Ayan, nandito po tayo ngayon sa lugar ni...
Kami sa tindahan. Ganito lang tayo, masaya.
Ang ingay pala natin bro. Nag, may nagkukon pala doon, may nag...
Tayo man, maganda ko doon. O, diba? Ito yung lugar, mga lugar nila nanay, ano, Maruya.
Ayan.
Dito kami naglakad-lakad din, bro. May vlog kami dyan kasi hindi ako naka-play.
Ah?
Papunta kami tapos hanggang sa ano, hindi pala ako naka-play.
<clears throat> Bro, may na may napapansin ka ba?
Ano?
'Di ba ikaw nakamotor ka lang?
Oo.
Talaga iba talaga ang Roboys ano.
Oo.
Makapag-ayuda lang kahit na nakamotor.
Makapag-ayuda lang kahit na ulan-ulan. Kasi sabi nga bro, di ba hindi tayo kasya dyan? Eh gusto man namin sumama na game.
Hmm.
Gumawa kayo ng paraan at salamat sa motor ni Kuya Regan.
Ayan.
Kasi, di ba,
Mm. <clears throat>
nakatulong. O ngayon, kaming dalawang may dalan to, ako driver. Pero sabi nga, basta driver, sweet lover. Ito lang.
Lugar to?
Nakalimutan.
Nakuha ko na ito, 'di ba tinanong na natin ito noon?
San Martin, San, San Isidro.
<laughs> Hindi yan. Dangerous to eh. Ayan oh, dangerous oh. Ayan oh, dangerous oh.
Nasa ano tayo? Nasa San Martin, San Isidro Street.
Mm-mm.
Ah, uh, ayun oh, nasa Purok singko tayo, oh. Ba- Purok Official. Ayan pala oh.
So ayan po, uh, alis na na muna tayo. Alis na naman tayo, diretso tayo sa ating uh, ikatlong mission. Ayan po mga karusyel. Ayan. Sa nga po mga karusyel, ano, nandito po tayo ngayon sa pangatlong kuha na po natin, beneficiary. Ayan po sila Dodong kay Lola Francia. Nandito po tayo ngayon. Ayan. Uh, pangatlong beneficiary na po natin ito mga ka-Rochelle. At ganun pa man po, uh, kami pa rin magkasama. Si Kwan po, uh, si Kim at saka si Alpi, nakamotor lang sila kasi ang dala po namin itong kotse lang po ang dala namin. <clears throat> Kaya medyo kwan, talagang apat lang po kami dito sa loob. Ako, ako na muna po yung, ako yung driver dito, si Kalingap Victor. Ah, hindi na pala Kalingap yan, si Kuya Victor na. At si Alex Librada, si Dodong Royal. Ayun po si Dodong Royal mga kalangga oh. Ayan, wala si Lola Francia. Ayan siya oh. Hinihintay pa po si Lola Francia. Ayan.
Uh, Karosyel, ngayon po natapos na po tayo dito sa kay Nanay Francia. At uh, susunod na lang po tayo doon sa kay Jesseline, ah, and kanino yan? Michelle. Ayan, marami pong salamat. Ay.
Bro, open ako nito. Ito na kaya dito.
Ha? Oh. Ayan po. Bro, ano gagawin natin dito? May, hindi, may, may model oh.
Ano?
Kaya pupunta tayo dito ngayon.
May date sila ngayon.
Meron. Oo.
May date ngayon.
Meron ba talaga? Na-surprise ako dito ah.
Oh, mamaya kita mo. Mer pupunta dito.
Si Rachel pupunta dito? Ay nako. Ayan po mga dito pala si si Rachel daw. Ayan. Kuno eh, dito.
Ano kuya? Ano pa ko?
Parang copyright. <laughs>
Copyright talaga.
Doon no, meron doon sa loob. Meron din mas maganda sa. Ayan po.